Hello, good morning, good evening sa ating lahat, people. Ito palang na-discover ko na herbal na kahoy ay para sa kidney pala to, people. Tingnan mo nga, napakahiwaga. Kaso lang, naitapon ko yung iba nito. Ito pinakuluan ko. Nung pinakuluan ko to, people, ito ang nangyari, oh. Blue. Kaya magtaka ako, paano nagkaroon ng... Kaya nagtaka ako, people, ayan. Pinag-aralan ko sila. Pinag-aralan kong mabuti. Dito yan nakalagay. Ngayon, sinalin ko. Sabi ko, bakit kaya, ano kayang meron dito sa blue na tubig? Na nung binabad ko, blue ang tubig. Matagal na po to. So, ito pala ay sa kidney problem, mga people. Mga kidney problem pala tong kahoy na to. Di ba napakahiwaga talaga ng aking kaibigan. Sana makuha ko pa uli ito, kaibigan. Kasi maraming nagpapakita sa aking mga kahoy. Siyempre, ordinaryong, ordinaryong tao lamang tayo na may kakayahan na maka-encounter ng mga herbal. Yun, ito palang gamit na ito, people, ay gamit sa kidney. Kung may sakit ka sa kidney, kung ano man, ito lang pala yun, people. Ito lang pala. Diyos ko po, salamat. At napakamahiwaga ang ating mga kahoy, people. I-chop-chop natin to. Ay para pala to sa kidney, sa mga sakit ng kidney. Tsaa pala to, people. Gagawin mo palang tsaa yan. So ako, matagal ko na yan na-discover, na matagal ko na yan nandito sa garapa. Sabi ko, bakit kaya itong tubig na to nagiging blue? Nagiging blue. Yung pala ay uh, blue, wood blue, wooden blue, no? Kahoy siya na para sa kidney, gagawing tsaa. Pampagaling ng kidney kung mayroon tayong sakit sa kidney. No? Ah, uh, sa bagay, hindi ko pa na-try to, people, ha. Na-search ko lang siya sa YouTube. Ah, na-search ko lang siya sa Google. So, sinearch ko, sinearch ko talaga siya. Para saan to? Ano ang taglay ng kapangyarihan nitong blue? Inaamoy ko naman siya, parang tsaa lang. Inaamoy ko to. Inano ko to, binabad ko pa to, ay, pinakuluan ko pala to, people. Tapos nilagay ko dito kasi, alam mo naman, hindi pa natin alam kung para saan itong blue na kahoy, itong blue na, na tea, tsaa. No, iyan yung kahoy na yan, oh.
Pag nilaga mo siya, mga ilang minuto, magkukulay blue na yung ating tubig. Yung pala kung may yun kayong kidney failure, sakit sa kidney o ano ba yan, eto lang palang inumin mo araw-araw. Pwede mo rin yung isearch sa YouTube people at sa Google. Diyan ko na-discover, napakamahiwaga talaga. Yan din po. So kung nais niyo akong kontakin, at i-P M nyo sa Facebook account ko, Merly Gonza Pontejos. Yung may mga sakit na sakit sa kidney, ha. Okay people, naway makakatulong ako sa inyo sa pamagitan ng mga herbal. God bless po sa ating lahat.